Binigyan po tayo ng Panginoon ng dalawang tenga para makinig at marinig ang kanyang mabuting balita. Pero sa panahon ng ating problema, maririnig pa kaya natin ang kanyang mabuting balita? O kaya'y ang demonyo ang ating pinapakinggan? Wala pong ibang binibigay ang demonyo, kundi temptasyon lamang sa ating buhay na kayang nagdudulot ng hindi maganda sa ating buong buhay. Mga kapatid, ang Panginoon ay wala pong ibang binibigay kundi inspirasyon sa ating buhay na magpapaganda at lalong mapapaganda ang ating buhay. Nawa ay sa panahon ng ating problema, pakinggan natin ang kanyang sinasabi. Maririnig natin buong puso ang kanyang sinasabi para sa atin. Dahil siya ang daan, katotohanan at ang buhay. Amen.